Ang dami nagtatanong kung okay daw ba ang Spain, kumusta daw ba ang Spain, ano yung mga naging impression ko sa Spain, kung okay bang mag-move dito sa Spain. So, sasagutin natin yung mga tanong na yan at ibabahagi ko sa inyo kung ano yung naging experience ko nung parating pa lang ako at nung mga first months ko dito sa Spain. By the way, my name is Nathaniel and welcome sa aking channel, Nathaniel Travels. So, let's go! Ayan, kung hindi ka pa pala nakakasubscribe sa aking channel, paki-hit <laughs> naman ang subscribe button. So, ayun nga, so dumating ako dito sa Spain 5 years ago, more than 5 years ago. At actually, naging maganda yung aking pagpunta dito sa Spain. It was so smooth. And sobrang parang, sobrang akong anxious actually bago ako punta na sa Spain dahil sa visa <laughs> concern, no? Sa aking student visa concern. So, sobrang naging mabilis lahat ng mga pangyayari noon. Like, Monday nakuha ko yung visa ko ng hapon. And then, Martes or the same day, nag-book ako ng ticket. And then like Friday, nag-flight na ako papunta dito sa Spain. So, at that time, ang sinakyan ko was Thai Airways. So, Manila to Bangkok. Tapos, pagdating ng Bangkok, may 2 or 3 oras na layover. And then, Bangkok to Rome. And then, I stayed there sa Italy for 2 nights. And then, I took Ryanair from Rome. I think Rome, Ciampino ata, to Valencia, Spain. Dahil nga doon ako first na nag auxiliary or language assistant sa Valencia, Spain. So, kumusta naman yung aking naging experience? So, actually, bago ako pumunta ng Spain, meron na akong accommodation. So, yung teacher ko, siya yung naghanap sa akin. So, it was less hassle on my part na maghanap pa kung saan ako <laughs> titira. Kasi siya na talaga. So, siya na yung nakipag-coordinate dun sa may-ari ng bahay. And then, pagdating ko sa Valencia, pumirma na lang ako ng kontrata. Merong deposit, it was €500. So, parang pumapatak ng mga 30,000 pesos. And then, every month, nagbabayad ako ng piso. Yung piso ko was €270 ata siya. Tapos, like, the whole piso na yon may <laughs> 4 na rooms, di ba? Sobrang naging maganda yung aking experience naman sa piso kasi sobrang bait ng may-ari. Tapos hindi naman siya pumupunta sa piso, so ako lang talaga yung nakatira dun sa piso. But then, maliit siya na pueblo or town dito sa Spain, so parang mura na yon na yung bayad na yon is hindi mo na talaga makikita dito sa Madrid. Madrid is like times 2 or times 3 sa mga accommodation prices. So, ako lang personally, parang mas gusto ko pa rin manirahan sa mga mas maliliit na towns or pueblo dito sa Spain dahil mas mura. Ang problema nga lang dyan is yung opportunity or yung trabaho. Kung meron kang trabaho, okay naman. Pero kung wala kang trabaho, it's difficult <laughs> na manirahan sa mga small pueblos or towns dito sa Spain. So, ayun na nga, pagdating ko ng Valencia, Spain, sinundo ako <laughs> ng teacher. So, maganda kasi yun eh, yung may connection ka na agad-agad, no? We were exchanging communication pa dati nung nasa Pilipinas ako. So, sinundo ako kasama yung anak niya and then pumunta na kami sa bahay niya. So, yung piso ko hindi ko pa natirahan agad-agad kasi yung may-ari is from other cities pa. Tapos pupunta pa siya dun sa pueblo and then ibibigay yung susi. So, hindi ako tumira dun. Like my first 2 nights, I slept in the house of the teacher. So, pagdating ko doon, wala akong binayaran. So, imagine niyo guys, no? Libre yung aking airport pickup. 2 nights, libre yung stay ko doon. And then of course, pagkain na lang namang bibili ako agad-agad sa <laughs> supermarket, di ba? Hindi naman ako titira doon sa bahay ng teacher. So, libre pa din. Naalala ko nga yung first meal ko was paella negra. Alam niyo ba yon? Yung paella na may mga tinta or parang tawag doon ng squid. Ayun. So, yun yung aking first meal na hindi ko makakalimutan. So, sobrang positive yung naging impression ko sa Spain kasi yung mga first 2 nights ko, parang feel ko parang na-baby ako dun sa teacher, no? At saka yung family niya, super nice. And yung kanyang asawa, super nice. Nagkaroon din ako ng appointment sa ekstranheria, yung nag-submit na ako ng mga paperworks ko. Sinamahan pa ako ng asawa niya, no? Medyo malayo kasi siya sa city, so nag-drive pa yung asawa niya. So sobrang bait nila. So parang doon ko naramdaman na super hospitable ang mga Espanyol, na parang doon ko na-realize na hindi lang pala mga Pilipino yung hospitable or kilala bilang hospitable sa buong mundo. But then again, also other nationalities, particularly mga Espanyol. So sobrang naging maganda yung first week ko. Actually hanggang ngayon naman, no. Hindi naman perfect ang Spain, pero maganda talaga yung experience ko. Kaya nga parang hindi, to be honest, hindi ko naramdaman na, ang tawag dito, na homesick ako. Kasi parang I felt that Spain was already my new home, my home. So parang ganun. Actually, nung December 2019, doon ako nag-travel. Pumunta ako sa mga iba't ibang bansa dito sa Schengen, Nag-backpack ako, pumunta ako ng Italy, Austria, Hungary, Slovakia, Czech Republic, at saka Germany. So like 2 weeks yon na holidays na nasa outside ako ng Spain. And then pagbalik ko, parang, ang tawag nito, parang sobrang na-miss ko siya, na parang pakiramdam ko dito ako nakatira. Yun pa rin yung pakiramdam ko na na-carry out ko siya hanggang ngayon, na pakiramdam ko nandito lang ako sa, parang feel ko dito ako ipinanganak. So parang at one point, parang naisip ko din na siguro ano, people were born in the wrong place, but maybe people has to find a new home or a different home away from home. Ayun. So, ang ganda lang. So, pagdating ko dun sa piso ko, tinulungan pa rin ako ng teacher. Like, pupunta kami ng supermarket, bibili ng ganito. Tinulungan niyo pa ako kung paano gamitin yung mga ibang mga household na mga machines or equipments. So, yun, sobrang welcoming nila. Yun na yun yung word doon. And even yung may-ari ng piso, talagang at that time, kasi nung lumipat ako, parang wala masyadong laman yung piso, no? Walang television, walang heater, ganyan. Although sa Valencia, hindi naman talaga kailangan ng heater talaga. So, tinanong niyo ako, "Kailangan mo ng television?" Sabi ko, "Oo, sige." Eh, di bumili siya ng television, nagdala siya. Tapos, nagdala din siya ng heater. Nag-offer siya yung parang butano. Yung butano, guys, is parang color orange siya na, ang tawag doon, yung parang Shellane sa Pilipinas. Yun yung source of heat para magkaroon ng heater, no? Sa piso. Kasi dito, kailangan talaga ng heater. Meron yung mga houses na may built-in na heater, which is i-on mo lang yon and then magfa-function na yung heater. Sa Pilipinas kasi wala tayong ganyan eh. So, ang dami kong mga experience, going back pala dun sa bahay ng teacher, di ba? Ang dami kong daldal, ang dami kong experience. Going back pala dun sa bahay ng teacher, dun, nung pumunta ako dito, parang mga 30 plus na ako. <laughs> First time ko makakita ng apple tree. As in talaga. And then, yung grape plant, hindi ko alam kung first time ko din. So, parang natuwa ako, nag-selfie pa ako doon. And then, meron silang kaki. Alam niyo ba yung kaki? Yung color orange. And then, may peras sila. Tapos, ang dami nilang ano, tanim, like mga vegetables din, mga ganyan, mga oversize. Dito pala sa Spain, oversize. Isa pang impression ko yan. Like yung talong nila, ang lalaki. Yung onion, yung garlic, tapos pati yung mga luya, malalaki. Na parang hindi ko lang alam, dito ata tumutubo or inaangkat nila. Kasi usually yung mga products nila dito is inaangkat. Like for example, pineapple, mangga. Galing yan sa mga Latin American countries or African countries. Usually yung mga products nila na hindi naman talaga tutubo dito kasi masyadong malamig.
And then pagdating ko dito, autumn, first time ko maka-experience ng autumn. And then ilang months lang, winter, first time ko din. Nung pumunta ako ng Italy, sa Bologna, first time ko na parang, ang tawag nito? Yung may bumabagsak na snow. <laughs> And then pumunta kami, nag-train ride kami papuntang Czech Republic or Berlin. Sobrang first time ko makikita ng mga bundok ng snow. So, ang dami ko naging first time, guys. Ilang months pa lang ako nandun. Pagdating naman sa piso, first time ko na gumamit ng blinds. Yung blinds, yung parang, ano kasi tawag yan? Sa may bintana, sinasara nila yon to protect from cold or from heat. So, ang dami kong first time. Like, yung CR, bakit may, ang tawag dito? Bakit dalawa yung parang, hindi naman siya toilet, no? Kasi yung isa is linisan, no? Sa CR. So, ang dami. Like yung washing machine, bakit nandun sa loob ng kitchen? Nandun na lahat kasi. So, ang daming mga first times talaga, guys. And then, na-appreciate ko din yung mga tao dito na sobrang love nila ang sports. Ayan. Kasi dito, well, sa Valencia ako dati, no? And even naman sa Madrid, naglalagay sila ng pathway along the coast, sa mga papuntang mountain, talagang binabudgetan siya ng government. So, doon ko na-experience na iba palang manirahan sa isang first world country. Ayan. Maganda ang kanilang public transport, on time yung mga buses, meron silang sinusunod na schedule, even yung mga trains, sobrang organized, so sobrang na-impress ako doon. Nung nakasakay pala ako dun sa kotse ng teacher, nakita ko yung isang castle, and then sabi ko, pupuntahan ko yan. Ang ganda nun. Historical siya nung time pa ng Phoenician or something yan, or Roman castle ata yon. Sobrang ganda, and that's the thing na sobrang na-appreciate ko sa Spain dahil sobrang magala ako. Yung aking mga feet is gustong kung saan-saan pumunta. Ang magandang Spain. Doon ko na-realize na kaya pala siya naging number 2 most visited country in the world dahil sa ganda naman talaga ng kanyang landscape, ng mga buildings, architecture, food, gastronomy, guys. So, ang pinaka-favorite ko dito na food, paella, dahil nanggaling ako sa paella at dahil may rice siya. Alam niyo naman sa mga Pilipino, rice is life. So, ayun. So, madami guys, and then I had also to live with other nationalities. Pagkatapos nung 1 year ko dun sa Valencia na mag-isa lang ako sa piso, I had also to live with Españoles, Spanish people, Colombian people, Romanian people, Brazilian people, what else? People from Argentina, Ecuador, so yun, tsaka Venezuela. So yun yung mga nakasama ko and then parang na-expose ako dun sa iba't ibang culture, tinatawag nilang multicultural home or setting. Even sa school, sa mga bata nagtuturo ako, iba't iba yung kanilang lahi, no? Merong mga taga Morocco, Romania, Moldova, Ukraine, Russia, Latin American countries, meron din mga Chinese and Japanese dito, ganyan. Yun pa pala yung isa, yung treatment, kasi nung nandun ako sa small pueblo, ako lang yung Pilipino doon and it's very seldom to see Filipinos sa mga nearby na towns. So, pag pupunta ka lang ng city, doon lang siya madami. Actually, ang pinakamadami lang talaga is Madrid at saka Barcelona. But out of Madrid and Barcelona, kokonti na lang ang Pilipino na makikita. Meron din sa Malaga, sa Valencia, ganyan. Pero like yung mga outskirts, yung mga small towns, wala ka na talaga makikita ang Pilipino. So yung treatment was very, ang tawag dito, parang welcoming nga, yun nga. Very warm ang mga tao noon. Parang, ay, hindi pwedeng hindi ka nila <laughs> ma-recognize kasi kung mag-isa ka lang na Pilipino doon, iba yung itsura mo. Titignan ka talaga lahat ng mga tao. <laughs> Meron pa yung time na hindi ko naman sila kilala, although mga parents ng mga estudyante ko, and then one time may event yung school, and then, "Nathaniel, Nathaniel, photo, photo," ganyan sila. Sabi ko, eh, hindi ko naman sila kilala. So, smile na lang and then gano'n. So, okay, yun lang yung mga siguro naging experience ko, no? Feel ko hindi enough tong video na to para mai-experience ko, mai-share ko yung experience ko na yan, pero sobrang dami na talaga. That's why tumagal na rin ako sa Spain at parang nakikita ko na yung sarili ko dito to live in more years, no? Iba-iba naman yung experience, guys. Meron din akong nakilala na talagang parang na homesick sila sa Philippines, na parang pakiramdam nila Spain is not for them. So, babalik sila sa Philippines. So, although marami din ako mga kaibigan na talagang dito na sila sa Spain at tumagal na rin sila dito sa Spain. So, ayun lang siguro, if there's things na namimiss ko sa Philippines, it's my family and also yung mga prutas kasi sobrang mahilig ako. Well, prutas at saka vegetables na sobrang mahilig naman talaga ako sa mga fruits and vegetables na dito kasi ang hirap niyang hagilapin. Meron yung mga Pilipino din naman dito na nagtatanim ng mga gulay-gulay na available lang naman siya every summer. So yun nga, winter, sobrang lamig. Grabe. Actually, sa Valencia, hindi siya masyadong malamig. Or sa Andalusia. Pero dito sa Madrid at saka sa north ng Spain, pag pupunta kayo dito sa Spain, get ready. Although nung pumunta ako dito, wala akong mga dalang mga winter clothes or paraphernalias.
So, dito na ako bumili. Meron din naman dito mga mura, meron din dito mga ukay-ukay, mga thrift shops, like Humana, Humana ata ang tawag doon. And then meron din sila ditong Rastro dito sa Madrid. Yun yung parang ukay-ukay. But then kung ako lang, personally, since hindi naman ganun kamahal. Like for example, Zara, no? Sa Philippines, mas mahal ata. So if you can afford, kasi hindi mo naman pwedeng bilhin lahat ng mga items ng Zara. So kung meron ka lang like, for example, few items, mag-brand ka na lang, no? But then, meron ding options dito not to expend so much and then you can save din siguro. Ang pinakamahal lang talaga dito sa Spain, guys, be prepared, yung piso or yung apartment. And then pagdating sa food, na nakadepende na yan sa'yo. And then of course, ang pinakagusto ko dito is to travel. Ang Spain, meron siyang 17 regions and I've been to 13, 14, or 15, no, not yet. Maybe 12 or 13 regions. Ayan. And of course, traveling to Europe, ayan. Europe has 44 countries according to the United Nations, and I've been to 31 European countries using my resident visa. So, yun talaga yung perks of living here in Spain. At saka parang pakiramdam ko mas ano dito eh, mas komportable yung buhay, hindi siya masyadong mabigat, lalo-lalo na sa public transport. Kasi when I was in the Philippines, we experienced like what you are experiencing din, lalong-lalo na sa EDSA, di ba? You can relate to that. So yun lang. So if you want to go here, maraming mga advantages din, of course. And if you are already paying for the social security and the tax here in Spain, hospital is absolutely for free. So yun siguro yung maganda. And then para sa mga Pilipino na meron ng mga anak dito, education is also free sa primary and secondary. And then pagdating naman sa university, I think it's still cheaper comparing sa ibang countries, but yet it's quality education. So yun lang siguro, guys. If you have comments or suggestion, recommendation, you can drop by sa ating comment section. Don't forget to hit the thumbs up button, to share this video, and also to subscribe to my channel. The purpose basically of my channel is to share my travel videos and experiences and also my experience here in Spain, and I hope one day makapunta ka rin dito sa bansang Espanya. Muli, ako si Nathaniel from Madrid. Hasta luego.